At so ayan, good morning, good morning po mga ka-fishing. Tayo po yung mga kalaot ngayon. At bago tayo lumaot, tayo may manalangin. Hallelujah Lord. Muli Panginoon, salamat sa umagang ito. Ah, Panginoon, tuloy kitang pinupuri at pinapasalamatan sa lahat ng iyong kabutihan at kadakilaan, Panginoon God. Kaya sa umagang ito Lord, ano man yung nakikita niyo pong karumihan sa aking puso, tawarin niyo po ako, Panginoon, upang maging maayos po yung aking paglaot, paglapit o paglaot sa araw na to. Kaya salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen. At maging yung aking pong pamilya, patuloy niyo po itong ingatan, pagpalain niyo po, Panginoon. Maging amin pong mga kapatiran, yung mga pupunta po ng C O G Alabang, mga magpa-practice, ingatan niyo po sila. At patuloy na samahan niyo rin po ang aming pong lugar ng Navotas, aming bansang Pilipinas. Kaya salamat po. Maging aking pong huhulihin sa araw na to, sa iyo ko lamang patuloy na hinihiling. Pagpalain niyo po, Panginoon, ang aking paglaot. Maraming maraming salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen. So ayan mga kapising, uh, tayo po yung aalis na. At maaga pa ho, wala, ano pa lang, mga five thirty. Uh, madilim pa mga kapising, tayo po ilalaot na. At bago tayo, uh, salamat po pala sa lahat ng mga patuloy na uh, sumusubaybay sa aking channel, sa aking reels. Mga pala si Rey Fishing Adventure T V at patuloy pa nagpapasalamat sa inyo. God bless. Mamaya na po mga kapising. Ayan po yung aming lugar. Yan. Yung lugar po ng Tangos, Navotas. Okay. Po. Ayan po yung nagbubunot ng tahungan. Mag-uumpisa na po yung magtanggal bandaron.
Kaya mga ilang araw lang po, wala nang tahungan dito. Dalawa ho yan mga kapising, isa nasa gilid pa. Mga kapising, first catch. Unang huli natin mga kapising. Uy, ikaw pala to. Akala ko bakuko. Ikaw. So mga kapising. Oh, bakuko. Kuko mga kapising. First cut, bakuko. Tinakbo yung isa, hindi tinamaan. So mga kapising, nakakadalawang lagot na tayo mga kapising. Bakuko mga kapising. Pasag pa. Oh, mga kapising. Sabay mga kapising. Pakan muna natin isa. Nagsabay mga kapising. Ako po mga kapising. Ito yung isa mga kapising. Uy, bangbangin pala. Bangbangin. Tsaka bakuko mga kapising. Auman ba? Kuko. Ito yung bangbangin mga kapising. Ganda. Ito mga kapising. Kuko. Kuko mga kapising. Kain.
Mga kapising. Uy. Pumasok sa ilalim ng bangka mga kapising. Uy, bangbangin. Sa kabila mga kapising, bangbangin ang kumakain. Bangin. So mga kapising, kinain na siya mga kapising. Sabay mga kapising, pakabo natin siya. Sabay na naman. Kaya, oh, kumupala. Dali lang. Ayan. Kuko mga kapising, sabay. Fish on mga kapising. Pakuko. Kuko mga kapising. Fish on mga kapising. Kuko. Mga kapising. Ayan mga kapising, tayo uwi na. Dahil yung pain po natin, yung tira lang kahapon. Eh, puro na rin yung patay. Ayaw kumain ka ng isda na patay. Kaya tayo uwi na. <clears throat> Maaga pa po. Alas nuwebe lang ng umaga. At nakahuli naman po tayo. Salamat sa Lord. <clears throat> So bago tayo umuwi, shoutout muna kay Montesa Vargas, S S T V Family. <clears throat> Sa kanya mga admin. Kay Malasang Pinoy, kay Sir Malasang Pinoy. Shoutout po kay Mama Ija Isabel, kay Ate Merz T V, Crons T V Vlog. Shoutout kay Ma'am Lorna Magday, James Kidok. Mega mega shoutout. At Kay Pau the Wanderer. Shoutout po. At sa iba pang mga kay Ma'am Lintik po pala. Kay Ma'am Rowena Acosta Vlog. Ayan. May matagal na po ako hindi na siya shoutout. Si Ma'am Tanya Caldevera. Mega mega shoutout po. Kay Boss Gapong, Boss Jargons twenty-six. Ayan. So kung bago lang po kayo sa aking channel, ah, sa mga katatayan po pala ng C O G Fisher Mall Trinoma. At ganoon din po sa lahat-lahat po ng patuloy na kaya Pastor Jennifer Mandap, Pastor Derek, Pastor Big Spidilla, uh, sa lahat po ng kapastoran ng C O G World Mission Philippines. Uh, shoutout po sa inyo lahat. So kung bago lang po kayo sa aking channel, please pa-like, pa-share, pa-comments at pa-subscribe na rin po. Paki-click yung notification bell nang sa ganun lagi po kayo updated sa aming mga video nilalabas. So, <clears throat> tayo po uwi na. To God be the glory po. God bless. Yan po, huli natin ngayon mga ka-fishing. Maaga po tayo umuwi. Mga ten, bago po mag ten, nandito na tayo. Kasi hindi po ako nakabili ng pain. Ginamit ko lang yun, natira akong hipon. Ayan, bikaw, bangbangin, uh, mamal, uh, bik, uh, bakoko, saka yung po isa lapo. Salamat sa Lord. Blessing. Mag-usap po tayo ng hipon mga ka-fishing. Kaya naman po kumain ng patay.